Dudulas.
Boss Richdon, Richdon. Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich D-O-N, Boss Rich D-O-N, Boss Rich D-O-N. Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich D-O-N.
Hindi maginaw.
Yan, yan, mga ano ganyan. Pwede na yan. Yan.
Kaya nga.
Kung gusto mo magdala papuntang Manila, yan, yan. Kunin natin. Pagdating doon ng Manila, wala. Hinog na. Yan, tama yan. Yan, yung malaki. Yan. Kunin natin yung bukas. Kita mo yung sasakyan natin, oh.
Oo.
Umabot hanggang dulo.
Guys, pababa na kami ng bundok guys ha. Kita nyo naman, tarik oh.
Diyan lang tayo. Kasi para malamig.
Kita nyo naman guys oh. Oh.
Yung sasakyan natin parang dudulas, ah.
<laughs>
Oh! Parang duduling, parang gagano, no? <laughs> Doon tayo, wala ano. Ayan o, yung dalawa, tol. Yun. Pwede natin ano yun. Balot. Pagdating ng Manila, wala. Hinog na yan.
Wala na eh.
Sarap na.
Ay, yung dagat oh. Overlooking nga no.
Kita yung ano. Yung dagat. Sarap pag ano din eh. Magano sa dagat din yan eh.
Baba na kami. No, galing kami ng tuktok ng planeta ni Quadro Alas.
Guys,
Ah.
bababa na kami.
Grabe. <laughs> Oh my God.
Tingnan mo naman yung dinadaanan natin.
Kaya nga, ayan oh.
Yan, dito pa lang, sobrang lupit.
Oh. Diba? Oh. Raptor lang yan ha. Raptor. Pinangaharabas lang sa tuktok ng bundok. Di katulad ng iba, ginagawa lang ginto sa patag.
Pero kita mo naman yung ano natin, no?
Oo.
Yung mga nangka, buhay na buhay na tayo dyan.
Nangka. Oh.
Isang langka nga, hindi na maubos. Sa laki. Ang laki ng langka rito, guys. Oh, ito yung tuktok ng planeta ni Quadro Alas. Ano, oh. Kita niyo naman yung daan, no? Ayan, yung baka ni Champo. Diyan yung baka niya.
Kita nyo, tumitikil niya. Puto, hindi katakot na doon.
Totoo. <laughs> Hindi.
Ha? Eh, wala, kanina, nanginginig ka na yun.
Hindi. Ano kanina, kanina?
<laughs> Ha?
Yung patras tayo, kala ko tatagilid eh.
Binubuksan mo na yung ano eh, yung salamin eh.
<laughs>
Ano na.
Ayan guys, ang mga baka ni Quadro Alas, oh. Oh, ayan yung mga baka niya. Oh.
Binubuksan mo na eh kanina eh.
Ayan, oh, mga baka.
Yung binubuksan niya.
Grabe guys, ang tarik, oh. Oh. Ayan naman, ha. Oh, tarilang ka.
Oh, wala yan. Wala yan sa ano. Wala yan, tarik-tarik na yan.
Ayun na, paano namin. Ayun naman, paano namin inahon kanina yan. Basa pa lupa.
Partida pa.
Partida. Oh, ha? Oh, ha?
Partida pa, basa yung lupa.
Basa ang lupa. Oh.
Ito mo kung gaano, paano hinarabas ng yung basang-basa dito. Pero kita mo kung ano hinarabas lang ng Ford, no?
Oh. Yan talagang maganda sa 4x4. Oh. Kita niyo, putik-putik yan guys, oh. Oh. Grabe, oh. Akala mo tatagilid, oh. Dala. <laughs>
Wala lang eh.
Antahan lang. Oh. Ayan. Ayan yung mga baka ni Champ, oh.
Parang wala lang eh.
Ayan, palabas na kami ng highway. Oh, ayan guys, oh. Kita nyo. Galing kami sa tuktok ng planeta ni Quadro Alas.